Magandang araw, ako nga pala si Binibining Kim Rose A. Benaning, third year college na kumukuha ng kursong B S Ed Filipino sa University of Mindanao. Ako ay dalawampu't isang taong gulang na ipinanganak sa Barangay Lamiawan, Caraga, Davao Oriental noong August sixteen, two thousand two. Naalala ko noon, madalas may nagtatanong sa akin, bakit gusto mong maging guro? Gusto ko maging guro kasi gusto ko maging guro. Dahil bawat guro na dumaan sa buhay ko, lahat sila ay may naging ambag sa kung sino ako ngayon. Lahat sila naging hakbang para buuin ko ang pagkatao at pangarap ko. Simula noong bata pa ako ay pangarap ko nang maging isang guro. Gusto kong makibahagi ang aking kaalaman sa aking mga mag-aaral at gusto ko din maging isang instrumento sa aking mga mag-aaral na ibahagi ang kanilang talentong nakatago. Isa din sa mga hilig ko ay ang pagsasayaw.
Abuyela machoni, biggie biggie mama, one A to Z. Bati susala machoni, biggie biggie mama, from east to west. Bati waka waka ma eh eh, waka waka ma eh eh. Sange sisa mazibuye, kasisi.
At hilig ko ding tumingin ng Korean fantasy drama. Ang goal ko ay ang makapagtapos ng pag-aaral at makapasa sa licensure examination, at ang inspirasyon ko ay ang aking mga magulang upang sa gayon ay makabawi ako sa lahat ng sakripisyong ginawa nila para sa akin. At ngayong semester ay pagbubutihan ko pa. At sabi nga ni Kuya Kim Atienza, mag-aral ng mabuti upang buhay ay bumuti. Maraming salamat sa pakikinig.